Sa oras na ito, paiimbestigahan ni Bayan Muna Representative Teddy Casiño ang mga kongresistang tumanggap ng Fertilizer Fund. Ito'y kaugnay ng pag-amin ni Capiz Representative Antonio Del Rosario nung nakaraang Martes na inalok siya ng mga ahente umano ni dating Agriculture Undersecretary Jocelyn Jocjoc Bolante ng limang milyong pisong Fertilizer Fund, pero apatnapung porsyento lang ng limang milyon ang matatanggap ng kanyang distrito. Sabi ni Casiño, dapat ipaliwanag ng mga kongresistang tumanggap ng pondo kung totoong may nakakuha ng komisyon dito. Ayon naman kay Agriculture Committee Chairman Abraham Mitra, dapat formal na ihain ni Casiño ang kanyang manifestation sa susunod na hearing sa ados ng Disyembre. Mauna pagputok ng balita ay text ang alert on sa two three six six. At narito ang mga balitang dapat abangan sa Bandila.
Chacha, umaandar na sa Kamara. Panukala pinapipirmahan na sa mga kongresista. Outsourcing gaya ng call center, nakikitang di hihina kundi lalakas pa dahil sa krisis. Mahigit tatlong daang pamilya sa Davao del Sur, binaha. Tutukan sa Bandila.
This news advisory was brought to you.